Hi guys! Samahan niyo muna akong mag-unboxing ng ating pinamili sa ating Shopee. At mamaya ay masyasyak naman kayo, pasyasyakin ko naman kayo sa ating magiging learnings. So kaya stay put lang kayo dyan, huwag kayong aalis kasi marami kayong marirealize at matutunan for today's video. So thank you sa nag-seek ng ating advices at I do hope na marami kayong matutunan ngayong araw. So bumili na po tayo ng ating mga plastic cover, ganyan lang muna for the meantime. So nitong mga nakaraan, madalas akong mamili ng mga school supplies sa online. It is because may mga free shipping naman ako at nakukuha ko naman yung mga presyo na halos kaparehas lang din ng presyo na nakukuha ko sa aking mga supplier. So kaya bumili na ako kasi iaano lang naman yun eh. Hintayin ko lang naman ma-deliver, mabilis lang naman din. So kaya nag-uunti-unti ako. But may mga items na talagang kukunin ko sa mga supplier ko din. Tulad ng Manila paper kay Tita Tessie talaga. Kasi sa online medyo mahal at hindi ako laging may free shipping. So ayan, marami pa tayong biniling ganyan. At mga tatlong bundle ng notebook na with yarn. Ayan guys, napakasakit ng ulo ko the whole day at ang dami ko rin ginawa. But hindi na tayo nakakapag-vlog and I want to close na this case. Wow. Yung case ni Ma'am Girl Pretty, no? Actually, sinushoot ko to ngayon, kakashoot ko lang <laughs> ng demonstration. So, ito yung ating pang-intro. So, maraming maraming salamat, Ma'am Girl Pretty, and I do hope na hindi ka mabibigla sa ating pag-uusapan in today's video and magkaroon tayo ng realizations. Now, if I disclaim this video kasi may mga times talaga or more often times na marami sa inyo ang nagsi-seek ng advices pero kulang-kulang talaga ang inyong mga data na binibigay kay Mami Park. And hindi kayo siguro yung tipo ng katulad ng Mami Park na ultimo plastic, ultimo mga damages ay tinatala. So I'm encouraging you to watch my video ng mga regular na expenses sa araw-araw ng pagtitindahan. Kasi doon ay makikita nyo yung talagang malalaman nyo at magiging habit nyo yung talagang ano ba yung mga nawawala sa akin, gano. Baka akala nyo maliit lang pero ang laki na pala nung nawawala pag pinagsama-sama. So it's very important you understand your expenses and your losses, no? And it's very important then to work out your sales. That is why nag-vlog ako before na set a quota for the day na need mong sales to compensate your business expenses. Kasi kung hindi mo mawo-work out yung sales na kailangan ng store para din ma-sustain, ma-cover up yung expenses niya, and also to get somehow a net income, Nonsense din. Okay? Nagpapagod ka lang. Naglalaro or ano ba sabihin natin? O, basta nagpapagod, no? Tapos, magkakaroon tayo ng trauma pagdating sa negosyo ng sari-sari store, but we don't really understand what's going on sa real deal ng business araw-araw. So, kaya importante na may mga lessons tayo. That is why I'm encouraging you to watch this illustration for you to understand why na nagne-negative at bakit may negative na maganda pero may negative na pangit, no? May mga instances po kasi na kahit nag-negative ka pero maliit lang ang negative. Okay? At madaling habulin. Nagkataon lang talaga na tumumal or kaya nagkataon lang na umover ka ng bili ng stocks, no? So, pero merong negative na talagang negative, it is because hindi napagtagumpayan ng sales mo. At ito ang nangyari kay Ma'am Girl Pretty sa ating susunod na kabanata. Charot. Okay, so tara na. Hindi muna mag-shoutout ang Mami Park, ha? Lesson muna tayo. Okay, learnings muna tayo. Okay guys, welcome to our lesson for today. So pasensya na kung medyo may light tayo sa ating whiteboard guys, ha. Nagre-reflect kasi wala pong pwesto eh. Okay, so eto po yung data na kinoment sa atin ni Ma'am Girl Pretty. So, ang pagkakaalam ko, si Ma'am Girl Pretty ay already established the business. At nabanggit pa nga niya na medyo bundok siya nakatira, no? So, given, binasihan natin lahat ng given na binigay niya. So, sa lahat po ng, isa sa lahat ng kinuwenta ko, dito talaga ako na medyo ilang araw kong iniisip din to. Kaya sabi ko nung nag-shout out ako, ay bibigyan natin ng bukod na vlog ang situation ni Ma'am Girl Pretty. Okay guys, so makinig mabuti. So sabi ni Ma'am Girl Pretty, Mami Park, update. Sinunod ko po yung sinabi mo na 1 week before ng month, hindi na ako mamimili dahil last month nga, halos wala akong tinubo, negative pa. Update po now, nag-inventory ako at ito ang lumabas. Parang may mali, hindi ko makita kung saan ako nagkamali. Puhunan ko close to exact na lang na nasa 372,000, which is, ito is supposedly ang magiging beginning inventory. Okay? So, at ang sabi naman niya, ang sales ko ay nasa 192,615, which is heto yan. And then, ang purchases daw niya is 109,318. Okay, 109,318 purchases. So, wag niyo munang intindihin ito. Mamaya ko i-explain yan kung bakit in-add natin yung kanyang beginning inventory, okay? So, sa suma total, pagka kinuwenta natin sa gross income, negative 288,703, no? Tapos, ma-minus pa natin yung monthly expenses niya na 9,995. So, lumabas tayo na ang net income niya, negative 298,698. Okay. So, ang laki. Negative pa. <laughs> Okay.
At meron daw siyang hiniram sa store na 20K para bumili ng new generator. So, kaya meron po tayong tinatawag na withdrawal dito. No? 20K for machine. And then yung 41K na cash, kasi ito po ang sabi niya eh. Hawak kong cash after inventory nasa 41,000. Nahihirapan po ako. Tama po ba ito? Ganito po ba ang resulta? Kapag negative ka last month at papalo ka ng malaki after next month, no? So sasabihin ko na yung sagot ko. It depends upon the situation. Kasi tutubo ka lang or matatanggal ang negative ng iyong resulta kapag po ang sales mo ay lumalaki or mataas na. Okay? So I would say na itong data na to ay mostly ito nangyayari sa mga beginner, sa mga kaka-establish pa lang ng negosyo. Kasi if I remember when I was already moved here at nag-establish na ako ng ano, talagang lagi akong negative. Lagi talaga akong negative. If I look back nga yesterday yung aking mga notebook, puro ako negative talaga. But it doesn't mean na hindi gumaganda yung negosyo ko. Kaya ako nane-negative kasi pinamimili ko, pinalalaki ko yung store. So, ibig sabihin, lahat talaga ng kaperahan, hindi ko ginagalaw, binabalikwas ko ulit sa store. And if kikwentahin ko kung may net income akong makukuha, wala talaga kasi nagpapalaki nga ako eh. So, balikwas ng balikwas. Isa ito dun sa reason kung bakit ina-advise ko, lalo na sa mga OFW na nagbabalak pasukin ng pagsasari-sari store. Mane-negative kayo halos araw-araw, minsan ilang buwan pa, kasi i-work out mo talaga ang sales mo. So, kaya normal yon kasi nagpapalaki ka. Kaya hindi ina-advise na kinukuhanan, kinukurutan ang ating tindahan maliban sa kanyang operational expenses. Okay? So, maliwanag yung sinabi ng Mami Park, no? So, ngayon, Mami Park, negative, ano pala, 298, 698. Eh, ang beginning inventory po niya ay 372K. So, ang layo. Hindi man lang nag-break even kahit man lang doon sa kanyang ipinuhunan. So, sa percentage na nag-e-express, Mami Park, magkano ba? Ilang percent po ang nabenta ng tindahan? Iba-versus natin sa kanyang beginning capital or beginning inventory. So, 40% lamang po, hindi man lang nangalahati, 40% lamang po ang kanyang nabenta. At ang expenses niya ay 2.77%. Actually po, napakaliit ng expenses niya. No? Ito pong 192,650 na sales niya, pumapatak po yan na nasa around 6,000 mahigit ang kanyang, basta hindi papalo ng, ano, hindi papalo ng 7,000 ang kanyang sales every day. So, Mami Park, maliit po ba yon para sa namuhunan siya ng 372K? Napakaliit, I would say, napakaliit. Kasi walang na-compensate, no, na negative pa. Wala nang na-compensate na negative pa after ng Makwenta natin ang gross at saka ang expenses, no? Okay. So, kung makikita nyo rin po, paano malalaman, Mami Park, ang ending inventory ni Ma'am Girl Pretty? Okay? So, ang formula ng ending inventory is beginning plus net purchases minus COGS or cost of goods sold. So, yung cost of goods sold na yan, ito yan, yung sales mo. So, yung beginning inventory mo is ito yan, yung 372, yung capital mo or yung beginning inventory mo for the month or kung ano man pang period. So, yung net purchases, ito yan, yung mga napamili mo within the period, yung 109,318. And ile-less mo nga yung sales at ang lalabas, ano? Ito po, ang lalabas. 288,703. Eh, Mami Park, di ba yun yung kanyang ano, negative doon sa gross? Yes. Tapos, binawasan pa natin ang expenses. Kaya lalong nadagdagan yung negative niya. Okay? Ngayon, tingnan po natin dito sa baba. No? Dito po, dito. Kung makikita po natin dito, ang ginawa ko po, para malaman ko po yung naging total na items na meron siya, pinag-plus ko po ang purchases niya for the month at yung beginning inventory niya, which is 481,318. Kaya po, nagkaroon tayo, nakwenta natin na 288 ang kanyang beginning inventory. Hindi po dahil sa gross niya, yun ang beginning inventory. Kaya ko po nakuha yung kanyang beginning inventory na 288,703. It is because, ano po ba ang sinasabi sa ating formula? Beginning inventory plus net purchases. So, ito yung beginning inventory at saka yung purchases, pinagsama natin. Diba? Then, ile-less natin yung cost of goods sold or yung sales. Ito, ile-less natin. So, kaya nangyari ganyan. Tingnan nyo po. 372, 109, 318. Pinag-plus natin, beginning and purchases. Yan ang lumabas, 481, 318. Minus po natin yung sales na 192, 6115. Lumabas po ay 288,703, which is yan na ngayon yung kanyang beginning inventory for the next month. Okay. So, ito pong 41K, kaya po nandyan yan, binaba ko dito. Kasi po, hindi ko magets kasi kung yung 41K na sinasabi niyang after inventory ay dito ba sa capital or yung pagkatapos ng period ng month or yung nag-ayos na siya ng kanyang finances. So kaya, binigyan natin ng parehas yan na kwentahan. So, i-plus natin kung yung sinasabi niyang after daw ng inventory niya, eh hindi naman niya sinabi kung yung after ng inventory niya, ibig sabihin yon, dapat ending inventory niya yon. Ito po kaya po naging beginning inventory po iyan. Ito po ang dapat ending inventory niya. Maliwanag po na itong ending inventory, ito na po ang magiging beginning inventory niya. Kaya nilagay ko na po ay beginning inventory. Okay? Kasi ito po ay papalo na next month. Pero yan po ay lumabas sa pagkuha natin ng ending inventory formula. Okay? Nagets po ba? Baka hindi nagets ha, baka malito. Kaya ko po nilagay ay beginning inventory na dapat ay ending inventory yan. It is because magsisimula na siya ulit eh, 'di ba, ng next month. Kasi End of the month na to eh, di ba? Supposedly itong ginagawa natin, mag-end of the month na. Okay. Pero ito po ang naging ending inventory niya, 288,703. Okay. Ngayon po, yung cash po na 41, nilagay ko po dito. Kasi hindi ko po magets kung yung 41K na yan ay dito yan kasama sa panimula pa lang niya dahil nag-inventory nga daw siya or dito sa pagtapos ng buwan. So, parehas natin bigyan ng kwentahan. Okay, so, yung beginning inventory niya na supposedly ending inventory niya yan, no, ito na magiging beginning niya sa next month. Ipa-plus natin yung hawak niyang cash na 41, 329,703. Okay, ngayon, minus natin, no, doon sa kanyang capital. Negative pa rin to ng 42,297. Nawawalan pa rin siya ng 42,297. At kahit i-plus natin yung 20K niya for the machine na winithdraw niya, still kulang pa din. Meron pa rin nawawala na 20,000 mahigit. Okay. Okay, just if ever naman na yung 372K ay pinlus natin dito, still okay, okay pa rin, 'di ba? May ano pa din, may mas malaki ang negative, no? So, papatak po iyan ng 372,000 plus 41K thousand, 413,000, no? So, malaki pa din ang discrepancy. Okay? Napakalaki pa rin ang discrepancy. So, kaya, ma'am, next time pag magko-comment kayo, ha, sabi ko sa inyo eh, beginning inventory, ending inventory, sales, purchases, expenses, yan ang mga sasabihin nyo at saka withdrawals. Yan ang mga sasabihin nyo para makwenta nyo. Okay? So, kung mapapansin nyo po, napakalaki. Hindi pa man lang umabot sa kanyang kapital, no? Hindi man lang umabot sa kanyang kapital. So, eto, katanggap-tanggap ito kapag kabaguhan ka sa negosyo kasi nag-aano ka pa eh, nagro-rolling ka pa. Siyempre, hindi agad malaki ang bentahan dahil nagpapakilala ka pa, nagsisimula ka pa. But if you are already established, para sa 372K na beginning mo or yung capital mo, pangsimula mo, startup mo, mas malaki pa sa akin. At magkakasales ka ng 192, napakaliit. Hindi man lang nag-break even, no? So, wala nang kinita na negative pa. Okay? So, hindi natin mahuhusgahan eksakto what's going on, how Ma'am Girl Pretty handle her finances when it comes to business. However, if ako ang tatanungin dito, no, i-work out ang sales, i-work out ang sales. Kasi dalawa lang ang hinala ko dito. It's either ang nagsusurvive lang sa ibang paninda ni Ma'am Girl Pretty ay yung malakas na kumita. Kasi nabanggit niya dati, malaki, malaki, malaki ang bentahan niya sa karne, malaki ang kita sa karne. Pero kung iyon ay nakabukod, mas okay. Pero kung isasama sa tindahan, all in all ng kanyang mga ginagawa sa pagnenegosyo, ibig sabihin, wala halos talagang inaakyat na sales ang kanyang items. Imagine, 6,000 mahigit lang sa isang araw para magkaroon ka ng 372K na puhunan. Napakaliit po ng probability, napakaliit po ng ano. So, Mami Park, nasa magkano ba ang dapat na sinesales ni Ma'am Girl Pretty? I would say, pinakamababa ang 10K. Sagad na yon. Dapat nasa 15K pataas. No? So, kung walang ahente na nagbibigay ng mga terms, so talagang medyo mahirap to. Now, Mami Park, so porket ba walang terms, mahirap nang magnegosyo? Eh, dati di naman uso yan sa mga traditional na ano, napapaikot naman ng mga batikan na nagtitinda. Alam niyo po kung bakit? Kasi ang wino-workout nila sales. Kaya maraming nalulugi kasi ang hirap i-workout nito. Kaya kung wala ka sa tamang tao, ay este ano, wala ka sa tamang lugar para makabit ng magandang sales, ganito ang mangyayari talaga sa'yo, negative. At ang masaklap niyan, kung lagi iyan na negative, mauospot ka. Napapansin mo sa sarili mo, nagpapaluwal ka na lang. Niloloko mo na lang sarili mo nun. Ay, real talk to ha, real talk. Real talk tayo. So, Ma'am Girl Pretty, hindi po totoo yun na ano, hindi po totoo at hindi laging sa pagkakataon ay kung ngayong buwan ay na-negative ka, the next month ay okay ka na. Kasi hindi naman, kung hindi rin naman magbabago yung sales mo, what's the sense, di ba? Kailangan magbago ang sales. Kailangan mapataas ang sales. Kasi iyon ang ano natin, yun ang ilalaban natin para ma-cover up natin ang mga expenses, di ba? Eh kung naka-sales ka man lang ng 400, ayun, medyo may laban ka dun. Kasi imaginein mo, no? May laban ka dun, kahit papaano. Eh, ang kaso eh, ang sales mo, oh, 192 lang. Napakababa. 40% lang ng iyong pinuhunan ang nabenta mo. So, yan usually nakikita ko yan at nangyari sa sarili ko yan nung nagsisimula ako. Nung nagpapalaki ako. No, yun. So, isa din sa nakatulong nun sa akin para mabilis ako makapagpalaki, yung dati kong budget na binibigay ng daddy nung hindi pa siya nag-stop mag-work at na-establish ko na tong tindahan, hinihiram ko. At yung tinutubo nun, hinahayaan ko sa store para magpalago. So, if you have chance, no, from any source of income that you can put in and worth to invest in the business, okay lang. But if it's not, I would say or I would suggest, wag mong gawin. Kasi walang sense kahit milyon ang iyong beginning inventory, walang sense kahit milyon ang iyong puhunan, if ang sales mo naman ay walang pagbabago, hindi nagwo-work out. Diba? Hindi nagwo-work out.
Kasi maraming maliit na puhunan pero ang laki ng sales sa araw-araw. Okay? So, yun lang yung masasabi ko dyan, Ma'am Girl Pretty. You are really negative 298,698. Napakalaki ng hahabulin mo na ano, na para mabalik yung pinuhunan mo man lang, at least mag-break even ka man lang. Regardless kung yung 41K mo is included to your beginning inventory or yung 41K na cash mo ay nasa ending inventory na. You are still negative. So, ang laki talaga, no? So, i-work out ang sales. At kung maalala ko, kayo ba yung nagtanong ba sa akin, if I were not mistaken, na you want na mag-expand ng negosyo using e-commerce? Like you are going to sell your items online para magkaroon ka ng karagdagang parokyano or suki para madagdagan ng sales mo. So I would suggest na you can try that, no? But ngayon pa lang sasabihin ko na din, Ma'am Girl Pretty, hindi kita tinatakot. Medyo ingat. Ingat sa pag-expend ng pera. Ingat sa ano, kasi nasa delikado ka na ano, nasa delikado ka na sitwasyon. Very sad to say, but I am just saying the truth, the reality, na pag di mo na work out ang sales mo, within, from today and 6 months, ospot ka. Ospot ka, maniwala ka, kung hindi mo i-work out. Unless, may mga extra income ka and gusto mo lang i-put in sa negosyo para hindi tuluyang maubos, mawala, no? Para makatulong ma-rolling, okay lang yon. Kasi it's up to you, what is your purpose? Kasi sa ganito, wala kang kinikita dito, negative ka pa. So, na-ospot ka dito paunti-unti if hindi magbabago ang sales mo. I'm just telling the truth, no? So, kaya, lalo na doon sa ating mga kapwa vloggers na mga nang i-inspire, no? Advice ko lang din na sana hopefully kung may mga kapwa ako na makapanonood ng aking mga vlogs tulad nito, sana kayo kapag ka kayo ay nagba-vlog din at may nanghihingi ng mga advices sa inyo, mas mainam ng tapatin nyo. Nang sa ganon, ay mas, imbis na yung false hope, eh dapat kumilos na, gumawa na ng diskarte, gumawa na ng paraan to save the business or to stop the business. Wala tayong magagawa talaga, no? Kasi ako, kahit ako guys, kung di na ako kumikita at talagang puro na lang ako palawala at walang nangyayari, hihinto ako. I better venture to other, ano, to other business, no? Parang yan yung nangyari sa tindahan ko noon eh. Kaya ako na lang siya nilagyan ng laman, pinunuan ko na lang, no, kahit nagbalik sa normal yung after pandemic, eh hindi na talaga siya nagsisales ng maganda. Hindi na siya nagsisales na yung tulad ng dati. So, hinayaan ko lang siya na ganun kasi para lang yung pera kung ano nandoon. And then, mag-iisip ako ng panibago na negosyo or paghahanap buhay to earn more, to earn Much than my store. Okay? So, I do hope, Ma'am Girl Pretty, hindi ka naman na, gusto ko lang maintindihan mo. May pag-asa, ito ay workout mo. Pero aminin ko sa'yo, mahihirapan ka. Dapat ang sales mo dyan ay papalo ng 10,000 lang pinakamababa a day. At dapat 10 to 15 talaga. Ako, I would suggest talaga 15 to 20,000, no? Ang sales mo. So, kasi parehas lang tayo ng ano eh. Ako nga, beginning inventory ko, nasa 300 lang eh. Oh, minsan nga, less than 300 pa. Oh, minsan naman 350. Depende kapag ka marami akong inano, marami akong pinamili at nag-stock ako. No? But, rumoling siya sa isang buwan ng dalawang beses, halos tatlong beses minsan. Eh yung sa iyo, hindi siya rumoling ni isang beses, negative pa. 40% lang ng puhunan mo ang nabenta. Tapos, may expenses ka pa. No? So, wala tayong makikwentang profit margin dyan, wala tayong makikitang magandang net income dyan, even gross, lahat negative. No? May withdrawal ka pa. So, ibig sabihin, part pa nga yan dapat ng ano mo, capital mo, pero binilan mo ng machine, no? And then, yung sa 41 na cash mo, hindi mo rin pwedeng kabigin yan kasi it's also part of the capital or your beginning inventory. And ito ang iyong beginning inventory for the next month. Ending inventory mo yan, pero yan ang magiging beginning inventory mo din for the next month, no? So regardless kung anong month, di nabanggit kung anong month eh. So regardless, ayan ang ano yan. Okay? So, I do hope na may naintindihan at may natutunan, guys, no? So, yun lang. And pahabol, no? Again, kaya hindi <laughs> na-advise na nilalagay nyo again sa mga garapon, paipon-ipon pa kayo, pa-challenge-challenge pa kayo, ng ganito, ganyan. Tapos, yung sales nyo, hindi naman pala lagpas man lang ng beginning inventory nyo or ng capital nyo, ay nako, mga inday-indoy, tumigil-tigil kayo ha. Tumigil-tigil kayo sa kalokohan nyo. Bariyay man yan, magkano man yan, ipamili nyo, iparolling nyo. Okay? Para makita nyo. Kasi kung hindi talaga magagawa nyo ng tama, ibig sabihin, at nakikita nyo talaga na walang kayo halos nakakabig, tanggapin ang katotohanan. Kaya nga talagang importante ang nasa tamang lugar para ikaw ay mag-workout. Okay? Para ang business ay mag-stand at mag-stable. Okay?